Isang mainit na pagbati guys sa araw ng linggo. Ito, mag-ano ako, magsisibak ako ng panggatong namin. Samahan niyo ako guys kung wala kayong ginagawa. Ito guys, marami to. Pinagpuputol-putol ko na kayo ng umaga para sisibakin ko na lang. Biyak-biyakin ko na lang ngayon. Marami pa din sa isang sako. Yung ganito, matigas to. Di mo basta-basta mabiak to. Gamitan na natin ng martilyo para mabiak. Yung kalan kasi natin, di masyadong o maliit lang ang puwerta niya. Pag ganito, halimbawa ganito, malaki, di natin maisuksok. Padingas, di natin magagamit. Kaya kailangan natin biakin. Yung kailangan lang guys na bibiyakin natin, bibiyakin natin. Pero kung hindi na, tulad dito, kaya na to. Ilagay, ipasok mo sa kwan, kalan. Pwede na to. Kanina, pinagpuputol ko para hindi naman tayo mahirapan pag biak. Ito guys, bibiyakin ko pa to. Yung isang sako na maliit ay tapos na. Samahan nyo ako hanggang sa matapos natin itong ginagawa natin. Konti lang to guys. Okay na. Tapos na ako guys. Salamat sa inyong pagsama dito sa pagsisibak ko o pagbibiak ko ng mga kahoy na gagamitin may panggatong. Hindi pwedeng isusuksok agad doon sa kalan namin gawa na hindi masyadong malaki ang puwerta. Ito papakita ko lang sa inyo guys.
Yung ano natin tapos na. Yan guys, hindi naman gaanong o masyadong karamihan pero kailangan paglaanan din natin ng panahon o oras para mabiyak-biyak natin yan. Eh kung buo kasi, hindi natin maisuksok doon sa kalan. Yan, yan gagawin nyo guys. Pulot, dampot-dampot natin ng kahoy. Kung mayroon kang makakilala dyan na mayroong hindi na ginagamit ng kahoy, pwede mong o pwede nyong hingiin. Magkalan tayo. Ang tawag niyan, yung sa kahoy. Eh, kung marami na tayong pambili naman ng gas, pambayad ng kuryente, kung mayroon kang rice cooker, eh, okay lang naman yun. Tapos, kung may pamili ka ng gas, okay lang, maggasol ka na. Thank you. Maraming salamat sa pagsama. God bless us all. Bye-bye.